Ang unang angler sa taon twenty twenty-four. Kasi ang tubig po natin maganda na. <laughs> Si Manong ang unang-unang angler na nakita ko po dito sa fishing spot. Dito po yan sa may Acacia, may Super Ferry. Siya po si Manong. <laughs> Ayan po. <laughs>
Namimingwit lang.
Uh,
Kaya wala.
ayan po yung tubig, oh. Ganda na, oh. Kaya lang, oh, papasok pa. Hindi pa ho palabas, papasok pa. Pero yung tubig, babalik po sa normal. Ayan po yung tubig natin ng fishing spot ng Guadalupe, Makati City. O guys, oh. Umpisa na naman si Manong nandito ngayon. Isa. Eh, kaya lang ho natin nakita, obserbahan muna natin si Manong kung ano bang mahuhuli ni Manong. Ako po, baka sa susunod na araw na lang po ako pupunta dito. Babalik uli. Mag-fishing na rin po tayo. Ito po, nagbabalik na. Ganda na rin po ang tubig. Kaya lang ho, papasok pa. Hindi pa ho palabas. Okay po guys. Ah, hagis na si Manong. Yan, yan. Oh, galing. <laughs> Unang angler sa taon twenty twenty-four. Ayan po, Mayo po ngayon. Ah, nagbabalik na po yung tikas po ng fishing spot natin.
Yata kanduli, nagwelga eh.
<laughs> Nagsalita ko si Manong, kahit daw kanduli, nagwelga. <laughs> Meron mo yan. Makakahuli kayo dalag dyan. Ah, dumadami. Kakaroon na ng pan si Manong.
Kanduli ito.
Nong, ano kumakagat, Nong? Nong, ano kumakagat? Ah, sandali po natin. Ah, hinihintay po natin kasi may kumakagat daw po. Ah, ayan po guys, lumipat na po si Manong. Pag manghuhuli raw po siya ng dalag. Dalag daw po huli niya, snakehead. Subukan niya raw po kung ang meron dito. Ito, lumipat na po siya.
Ang ganda ng ngiti. <laughs>
Mangunguha na yung isda.
Ayan, libangan daw.
Sa bahay, kahit tulog ka lang.
Libangan daw ni Manong ang mag-fishing. Katulad do ni Tatay Jess. Libangan talaga ang mamingwit.
Wala isda eh.
Eh, kay Tatay Jess naman, namimingwit si Tatay Jess, kumikita naman ho siya doon.
Si, si, Kwan,
seventy-one ho to, si Tatay Jess, seventy-two.
Anduli, wala rin.
Ah, seventy-four yata si Tatay Jess. Ito si Tatay.
Wala eh, wala kumakain.
Ah, ito si Manong Saysay. Talagang libangan talaga daw niya ho yung mamingwit. Wala daw pumagawa sa bahay, kundi pag nasa bahay oh, magkukulaps lang siya. <laughs> Kaya dito na lang siya sa ilog. Eh, ako naman po, pwede naman tayong bumalik agad sa pagpi-fishing. Kaya lang po, mahirap po kumuha ng pamain. Tuyo po yung kinukuha na namin ng bulate. Tuyo yung mga lupa. Kaya po, maghihintay ho tayo ng maganda-gandang pag-ulan, at pag nabasa ho yung lupa na kinukuha na namin ng pain, ayan, pwede na po. Yun po ang nagbibigay ng go signal para pwede na pong talaga mamingwit dito sa spot natin to. Ah, ito, nagsawa ko si Manong, uuwi na raw. Ayan po. Uwi na raw si Manong.
Wala huli. Wala, wala huli.
Wala daw, <laughs> wala daw huli. Nagsawa ko si Manong. Kaya uwi na rin po ako, guys. Guys, ito po. Sipat, sipat. Survey, survey po tayo kung meron na po yung fishing spot natin. Eh, naabutan ko si Manong kanina dito. Wala pa akong nahuhuli. Wala akong nahuli hanggang sa sumuko na po. Kaya po guys, upload ko po to. Baka sakali po makatulong po sa mga kapwa natin mga angler na gusto mamingwit po dito. Sige po. Bye bye po.